Dahil wala na ngang bagyo, itatry ko ngang linisin itong sapatos ko. Itatry ko nga kung effective yung nabili ko sa Marikina. Ito nga yung time na nagpa-warehouse sale ang World Balance. Kasagsagan nga nito nung April twenty-one to May five. Kaunti na nga lang yung natitirang stock that time, kaya naisipan ko na nga ding bilhin. Ilang buwan bago ko nga ito nagamit kasi ngayon ko nga lang din ulit gagamitin yung white shoes ko. Dahil kinabukasan nga ay meron tayong pagbibigyan ng donation. Nag-message siya sa atin about sa fifteen rescue cat niya. Last August pa nga yun kasi madalas hindi magtugma yung oras namin ni ate. Kaya this second week of September ko nga lang siya mapupuntahan. Ito nga pala yung pangatlong beses na tutulong tayo. Ang sarap kasi sa pakiramdam kapag nakatulong tayo sa kapwa, lalo na kapag nakatanggap tayo ng blessings at naisishare natin sa iba. Ganun talaga siguro pag pet lover ka. Di baling mawalan ng budget, basta meron lang yung mga fur babies mo. Kaya saludo ko sa mga nagre-rescue ng mga stray cat and dogs. Kaya suportahan natin sila kahit sa simpleng bagay lang. Kasi sa simpleng bagay na yon ay napakalaking halaga na nga para sa kanila. Ayan, medyo malinis na nga yung sapatos natin. Mukhang effective nga siya. Kailangan nga lang natin pantayin yung pagkakalinis para magmukhang bago na nga ulit tignan. Sana okay lang yung panahon at hindi umulan para hindi masayang yung pagkakalinis natin at para hindi rin mabasa yung dadalhin kong box na para sa donation. Kaya yung merong mga donation din dyan, ay ako na nga bahala. Basta yung along the way lang ha. Charis! Ayan, sa wakas, medyo patapos na nga rin tayo dito sa part na to. Konting kembot na nga lang at masusuot na rin natin siya. Kailangan talaga maingat tayo kapag white shoes. Parang tulad sa jowa mo, iniingatan mong di masaktan. Huy, sana all iniingatan. Ayan, pwede na nga ulit natin siya dumihan. Mukhang bago na nga ulit siya. Ready na nga ulit tumapak sa mga putikan. Charis! Yun lang. Salamat sa panonood.